Sa mga balitang pambansa, hati naman ang reaksyon ng mga kaalyado at kritiko ni Pangulong Bongbong Marcos sa nangyayaring balasahan sa gabinete. Ayon kay Senate President Chiz Escudero, pinakita ng Pangulo na aminado siyang may problema sa gobyerno na handa siyang ayusin. Pero payo ni Senate Minority Leader Koko Pimentel, dapat may idealism at walang planong tumakbo sa 2028 elections ang mga kukuning kapalit ng Pangulo sa gabinete. Para naman sa Makati Business Club, kontento raw sila sa performance ng gabinete, partikular ang economic team. Kaya umaasa silang hindi ito papalitan ng Pangulo. Naniniwala naman si dating presidential spokesman Attorney Edwin Lacierda na tama at napapanahon ang pagbalasa ni PBBM sa kanyang gabinete. Pero sana raw ay huwag alisin ang ilang kalihim gaya ng DOTR, DICT at Finance. Para naman sa kaalyado ng mga Duterte na si Attorney Harry Roque, hindi ang mga gabinete ang problema, kundi ang mismong Pangulo. Samantala, nilinaw ng COMELEC na hindi na maaaring sampahan ng disqualification case ang isang party list, kandidato o nominee kapag naiproklama na ito. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, malinaw sa Omnibus Election Code na petition to cancel registration na lang ang pwedeng i-file kapag naiproklama na ang kandidato. Mananatili lang daw ang jurisdiction nila kung naihain na ang disqualification case bago pa ang proklamasyon. Matatanda ang ilang grupo ang nananawagan para sa disqualification ng Duterte Youth Party List na ipinagpaliban ng proklamasyon dahil sa mga nakabinbing petisyon sa COMELEC. Giit ni Garcia, ito na ang tamang panahon para maresolba ang usaping ito. Lalo't aminado ang komisyon na matagal na itong nakabinbin sa komisyon.
Yan po ang commitment na lang natin bago po matapos ang June 30, kaagad na kaagad ay mariresolve yung mga kaso na yan upang kahit paano kung kinakailangan maproklama na sila.
Yan ang tinig ni COMELEC Chairman George Garcia. Nagpulong naman sa palasyo ang Department of Tourism, DOJ, NBI, DILG at PNP para tugunan ang issue sa seguridad ng mga dayuhang turista sa bansa. Isinagawa ang pulong kasunod ng pahayag ng South Korean Embassy tungkol sa pagkabahala nila sa seguridad sa Pilipinas. Ayon kay Tourism Secretary Christina Frasco, nakikipag-ugnayan na sila sa South Korea at sa iba pang stakeholder dahil sa issue. Nagmungkahi rin sila na bumuo ng task force na tututok sa seguridad at iba pang pangangailangan ng mga turista sa usapin ng seguridad. Bukod pa ito sa patuloy nilang pagsasanay sa mga tourist police na ide-deploy sa mga kilalang pasyalan sa bansa.
Nakapag-train na po tayo ng more than 8,000 police all over the country. At nagsimula na din po yung training natin para sa ating mga barangay tanods para naman may police auxiliary forces doon sa ating mga local government units. In addition to that, nagsimula na rin po yung training ng ating Korean language speaking police. And in addition to that, meron po tayong ginawa na Tourist Assistance Call Center.
Yan ang tinig ni Tourism Secretary Christina Frasco. Nakatakda namang tanggapin ng Senado ang mga House prosecutor para sa impeachment trial ni VP Sara sa June 2. Kasunod yan ang sulat na ipinadala ng Senado sa Kamara kung saan nakasaad na handa ng mag-convene ang Senado bilang impeachment court. Bago mag-convene, babasahin muna ng prosekusyon ang articles of impeachment sa Senado. Kapag nag-convene naman na bilang impeachment court, maaari nang mag-issue ng summons ang Senado sa bise. Nakatakdang idaos ang aktwal na paglilitis kay VP Sara simula sa July 30.